Mahirap bumili ng 180. Sakit sa bulsa. <laughs> Tapos allergy ka pa.
Alis ako saglit. Ayan, magdadagat naman tayo. So dito muna ang ating bukid. Kaya yung manok natin, no? Nakawala. Nakapupunta dun sa ating gulayan. Oh. Dito tayo ngayon. Dagat naman. Puro sabang angler to ah. Oh, Boy Palawan. Saan kaya ang gagamitin namin dito? Yung Michael Jones, yun, oh, sumasayaw-sayaw dun, oh. Oh, nandun nga yun. Si Michael Jones, oh. Ah! Woo! Tara! Ayun, oh. Naka-ready na! Oh. Malakas ang alon dito sa Pangpang, pero doon sa gitna ay wala. Oh. Kalma. High tide kasi ngayon, high tide. Ito yung mga kulapo. Hey! Shout out, bro! Hey! Long time no see, ah! <laughs> Long time no see. Tagal tayo hindi nakalaot. So ito na naman ating paglalaot. Woo! Kalma ang dagat pagkatapos ng ulan. Yan. Bira-bira tayo, bira-bira. Okay, dito muna kami sa payaw ni bro brother Boy Palawan. Shout out, bro. Ayos. Subukan namin magbira-bira.
Grabe mag-fix ah.
Ano, English? Tagalog? Tagalog.
So yun, nakahuli si Kalingap Kuko.
Uy, ano to?
Ano yan? Malaki.
Ano to?
Uy, kalapato. Uy, dali. Angat mo agad. Yun oh.
Uy, nakaisa.
Hindi lang siguro isa yan.
Oo nga, marami sila.
I-shoot mo kaagad dito sa loob. Dali ka agad.
Ayos.
Sabi na eh. Mayroon eh. Sige, diyan lang.
Oh, bawal dyan na.
Ayan, hariya itong huli niya oh.
Kalapato.
Kalapato.
Laki ah.
Namimiss na namin yan yung ano eh. Kala namin may pato.
Ay, nako. Kaya agad eh. Sinalubong eh.
Angat-angat baba mo. Para habulin. Ano yan bro? Nakadali ka na naman ah.
Oh, meron naman.
Yun oh.
Yun oh, kita-kita naman ah.
Ayun, ay isa lang. Gumagalaw.
Oh, liwa. Uy, dalawa.
Uy, dalawa.
Dalawa, oh.
Uy, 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 ang laki oh.
Uy, uy.
Oh, angat mo agad.
Dalawa. Asan yung isa?
Yun! Ayan pa isa, tuko.
Ayun, tuko.
<laughs> Tuko.
<laughs>
Woo, tuko yung isa.
Uy!
Oh, nalaglag.
Uy, buti na lang.
Buti sa taas la. Alright.
Tuko pala to. Ah, oo nga, no.
Tuko.
Mukhang tuko talaga.
Oh. Lagay mo ito. Sarap yan.
Mukhang tuko talaga.
Oh, nakadalawa na si Kalingap Kuko.
Alright. Yung dalawa.
Tatlo pala.
Tatlo.
Laglag na naman siya.
Huli tayo, mga kalingap. Huli yata to, huli. Nakawala pa. Sayang, nakawala. Ah, nakawala. <laughs> Diyos, mga laki sana. Laki sumabit. Isa pa, isa pa. Ariyan natin, ariyan natin. Yata. Yun, huli. Fish on, fish on. Oh, yun. Yun, oh. Aray ko, aray ko. Ay. Okay. Tayo. Diyan ka. Ito pa rin pa, ito pa. Arya ulit, arya ulit.
Yun. Huli. Yun. Pakol. Ay, hindi. Aha. Tawag dito, ganun pa rin. Maliit lang. <laughs> Ay. Right. Ahoy. Okay, ari ulit. Hindi yata. Huli, maliit. Oh, <laughs> ang liit naman masyado. <laughs> Ay, grabe, ang liit. Ay, hindi natin sa dagat. Hindi na mamamatay ito. Ay, liit. Ang liit mga kalingap po. Sasauli natin sa dagat. Ayan, ha.
Okay, hapon na. So yun na yung araw, palubog na oh. Oh. Ayun, daming bangka doon, nakapila oh. Lilit. So dadaan muna kami sa pangalawang payaw. Baka sakaling makahuli pa. So yun po huli natin, no, kukunti. So ito yung another. Yan.
Huli. Makadali. Wala pa yan.
Huli yata.
Huli.
Huli, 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 huli.
Huli.
Ayan, gabi na.
Yan.
Pero mahabol pa yung mga isda. <laughs> Para may pang tayo sigang. Paksiw.
Sideline. <laughs>
Sideline. Huli ba? Nakabitaw.
Ano ko sa'yo? Bitaw.
Nakabitaw?
Ang gabitaw. Fake news.
Patay.
Oh, Arya, para makahuli. Matindi yung pakiramdaman mo na yan dyan. Nakayuko ka na. Talagang matindi yung pangangailangan na ito. Mahirap bumili ng 180. Sakit sa bulsa.
May mga allergy pa. <laughs>
<laughs> Tapos allergy ka pa. <laughs>
So yan, wala na. Hindi na kaya ng powers. Gabi na. Uwi na tayo. <laughs> Ayan na huli natin. Oh. Grabe naman yan. Lalaki natin. Pwede na yan, pangulam. Wala. Ay, pahuli.
Yan ang huli. Ano pa sila mo? Oras na, bro.
Oo. Talagang wala na. Ayaw pahuli.
Ay.